Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Hindi nagtutugma ang pirma ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo sa kanyang counter-affidavit sa kanyang pirma sa attendance ng Senado at iba pang dokumento. Batayan sa pagsusuri ng N B I. Ayon sa N B I, lumalabas na magkaibang tao ang pumirma sa mga dokumento. Saksi, si Dano Tingcungco.
Sa pagdinig ng Senado kahapon, naungkat kung si Alice Guo nga ba ang nakapirma sa counter-affidavit na pinanotaryo sa Bulacan noong August fourteen. Kinukwestiyon ngayon ng kontra salaysay dahil wala dapat sa Pilipinas si Guo nung petsang yan, kaya imposible umanong nakaharap siya sa notaryo para rito. Pero sabi ni Guo, napirmahan na niya ang counter-affidavit noong unang linggo ng Hulyo bago siya umalis ng bansa.
Yung last page po ng document po, na-sign ko po.
Na-sign mo saan?
Na-sign ko po bago po ako umalis.
Sino nag-prepare nitong page na ito para permahan mo?
Ah, Sen, may kaso na pong sinampa po sa akin na invoke my right po.
Pero lumalabas sa pagsusuri ng N B I nung ikumpara ang pirma ni Guo sa counter-affidavit at ang kanyang pirma sa Senate attendance noong September nine, gayon din sa kanyang S A L N at executive orders nung nakaupo pa siya bilang mayor, hindi umano tugma ang mga pirma. Kaya ayon kay N B I Director Jaime Santiago, nagsisinungaling daw si Guo. Sabi naman ni Senadora Risa Hontiveros na chairperson ng komiteng nag-iimbestiga sa mga pogo, managot dapat hindi lang ang kliyente kundi pati ang abogado. At dapat na rin daw itong imbestigahan ng Integrated Bar of the Philippines. Sinisikap pa namin makuha ang panig ng abogado ni Guo tungkol sa resulta ng pagsusuri ng N B I. Pero kaugnay sa pagpapanotaryo umano ng counter-affidavit ni Guo kahit hindi personal na pinanumpaan, minaliit ng mga abogado ni Guo ang babala ng Justice Department na posibleng pati sila ay balikan.
Kung papaila mo ng, ng uh, kaso, lalo na kung isang abogado na ginagawa yung trabaho niya, eh wala ka namang ebidensya, speculations lang. Eh, mahirap naman yun kasi meron din tayong, pwede rin kami mag-file ng kaso sa ombudsman.
Nadagdag na ang qualified human trafficking sa mga kasong kinakaharap ni Guo sa korte. Non-bailable ang kaso na inihain sa Pasig R T C ayon sa D O J. Umaasa ang D O J na maglalabas ng warrant of arrest ang korte, lalo't nag-anunsyo na ang Senado ng posibleng huling pagdinig sa mga isyu may kinalaman sa Pogo.
There is a possibility that she will already be released from the Senate's custody. The D O J has no jurisdiction over the courts to determine yung timing po, no, ng pag-release or pag-issue ng warrant of arrest. Um, of course, it would be in our favor na hindi siya maka, makawala.
Balak ng kampo ni Guo magpiyansa oras na maalis ang contempt order ng Senado.
Sino gustong ma tao makulong sa Pasay City Jail? Eh wala ka namang conviction.
Eh samantala dito sa facility ng uh, Philippine Police, yung safety niya is of uh, private consider.
Siniguro naman ni David na pagdating sa korte magsasalita si Guo.
Sa court kasi, hindi pwede sabihin ni ng prosecution na nagsisinungaling ka, hindi totoo yan. Hindi niya sasabihin na, hindi ako naniniwala sa'yo, sinungaling ka. Hindi pwede yun.
Sa gitna nito, sinabi ng P N P na sineseryoso nila ang lumabas sa Senate hearing kahapon na may dating P N P chief umano na nasa buwan ng payroll ni Guo at tinulungan si Guo na makatakas.
Well, no less than the Chief P N P uh, talked to me about that. Ang sinabi niya at gusto niyang iparating sa, sa ating mga kasamahan sa media na there is no sacred cow dito sa gagawing investigation, even if it means uh, holding liable ang isang former Chief P N P.
Kasunod ng pagkatakas ni Guo, may mga pangalan pang iniimbestigahan ng P N P pero wala raw dating P N P chief.
We will see kung hanggang saan yung makukuha naming mga ebidensya o makakalkal naming mga impormasyon laban dito sa sinasabing former chief uh, P N P na ito.
Sabi naman ni dating P N P chief at ngayoy Senador Bato de la Rosa, nababahala sa impormasyong ito ang iba pa mga dating hepe ng P N P. dalawampu't apat na ex-P N P chief ang nabubuhay pa sa ngayon.
So dapat, bago nila nilabas yun, kinonfirm muna, binalidate ng husto, at once uh, validated, isang, dapat alamin kung sino talaga yun at isabi yung pangalan. Hindi yung sabihin lang na parang na former chief P N P, eh parang bang, parang bang uh, nagkakaroon tuloy ng uh, pagdududa yung tao na ano ba ito? It is, is this part of a grand uh, political plan? Para tuloy uh, kasama sa Maris, Marites, Marites lang yan.
Para sa G M A Integrated News, ako si Dana Tingcungco, ang inyong saksi.
Arestado sa Davao City ang dating budget official na si Attorney Lloyd Christopher Lao na iniuugnay sa maanomalya umanong kontrata ng gobyerno sa Pharmally noong panahon ng pandemya. Sumailalim si Lao sa booking procedure sa opisina ng C I D G Region eleven. Pero inaasahang magpapiyansa siya ng siyam na pung libong piso kaugnay ng kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Wala papayag si Lao at si Senadora Risa Hontiveros naman umaasang aaminin ni Lao kung sino ang kanya umanong big boss na nasa likod ng korupsyon umano ng bilyon-bilyon pisong COVID nineteen funds.
Never again, yan ang pahayag ni Vice President Sara Duterte nang matanong kung makikipagtandem ba siyang muli sa mga Marcos. Sabi pa ng bise, politikang dahilan kaya siya pinupinteriya ng investigasyon sa Kamara. Dumepensa naman dito ang mga kongresista. Saksi, si Ian Cruz.
Please stand up and raise your right hand. Do you solemnly swear?
Nakaupo lang si Vice President Sara Duterte habang nanunumpa ang mga resource person mula sa Budget Department at Commission on Audit para sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Nauna na kasing tumangging manumpa ang bise.
Ang nasa rules ninyo, witnesses lang po ang nag-o-oath. Wala po kayong rules sa resource persons.
Ma'am, ano lang po yun eh. Yung term lang po yun eh. Pero considered as a resource person din po kayo eh.
Yes, sir. Uh, resource persons nga po nakalagay dito.
Apo. Kayo, witness din po at saka resource person po.
Dinipensahan naman ni Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo ang bise.
We cannot uh, just trivialize. Ah, kasi you're just a witness. You're, you're a witness. Pareho na rin yung witness resource person. They are not the same. The Supreme Court says they are not the same. And somebody who appears to be the accused has a different tier of protection from a witness.
The point of uh, the Honorable Arroyo is uh, well taken. Uh, but we will proceed to the oath taking if the Vice President uh, refused to take his to take her oath, uh, we will respect that. Zamboanga del Norte, Honorable uh,
Ang pagdinig ay bunsod ng privilege speech ni Manila Representative Rolando Valeriano na nagpunto sa umano'y maling paggamit ng pondo ng O V P. Pero giit ng bise, wala silang ginawang mali at walang nawaldas na pondo. Kung mayroon mang audit findings, handa raw nila itong sagutin sa C O A. At kung may isang pangkaso, haharapin daw nila ito sa korte. Ang dahilan daw kaya siya ang puntirya ng investigasyon, politika.
What we are witnessing now is no ordinary legislative inquiry. This exercise is a well-funded and coordinated political attack. This much is evident from the very words of the privilege speech that prompted this inquiry. A speech that simply meant to say, do not vote for Sara on twenty twenty-eight. It is clear to me that this inquiry is not about misused funds, accountability, or governance. Instead, it is solely aimed at discrediting my name and my office to prevent future political contests. What you are trying to do is make a case for impeachment. Hindi naman ako kakandidato sa nalalapit na eleksyon.
Sa nakaraang pagdinig ng House Appropriations Panel, inalmahan ni V P Sara ang pag-ungkat sa paggastos ng confidential funds ng O V P noong twenty twenty-two. Inirekomenda rin ng Appropriations Committee na tapyasan ng mahigit isang bilyong piso ang O V P budget para sa twenty twenty-five.
You have the complete freedom to do whatever you wish with the O V P budget.
If you feel that all the documentary submissions are not enough, then by all means, huwag kayo magbigay ng budget. You may try to destroy me. You can skin me alive and throw my ashes to the wind. But let it be known, you will find me unbowed.
Bago magtanghali, lumapit kay Chua ang bise at pagbalik niya sa upuan.
May I request uh, to leave the inquiry?
Ma'am, ah, pwede naman po, ah, considering na hindi naman din po kayo naka-oath and ah, alam naman po namin marami rin po kayong ginagawa. The Vice President is ah, excused.
Sakaling muling ipatawag ng Committee on Good Government, hindi pa raw tiyak ng bise kung muli siyang makakadalo sa pagdinig. Nakadepende raw ang lahat kung ano ang gagawin ng komite. Sa ambush interview, sinabi ng bise na lantaran na ang ginagawa ng mga kinatawan para paghandaan ng impeachment laban sa kanya.
Very obvious yung kanilang uh, ginagawa na nagpa-practice sila kung anong gagawin nila.
Tayo naman trabaho lang. With respect sa impeachment, wala naman po akong alam pa doon. So, hindi ko po alam. Wala po akong idea sa impeachment. Basta tayo, ginagawa lang po natin yung trabaho.
Hindi man siya tinukoy, sumagot si Vice President Duterte sa pahayag ni Speaker Martin Romualdez na hindi nila kukonsintihin ang hypocrisy at evasion ng mga ahensya ng pamahalaan patungkol sa budget.
Malamang ako yon dahil uh, tinatanong ninyo ako ngayon uh, about sa kanyang uh, speech at uh, sinasabi ko uh, kung ano yung ginagawa nila ngayon dyan uh, sa loob, yan yung inilalar- inilarawan niya sa kanyang uh, speech.
Sa ngayon, hindi pa raw sila nagkakausap ulit ni Pangulong Bongbong Marcos. Huli raw sila nagkausap noon pang nagbitiw siya bilang Education Secretary.
Wala. Hindi naman kasi kami talaga nagkausap niyan. Hindi kami magkaibigan. Unang-una, nagkakilala lang kami dahil naging running mate kami.
At nang tanungin kung may pagkakataon pang makipagtandem siya sa mga Marcos.
Oh, never again.
Para sa G M A Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Sa kasagsagan ng Bagyong Gener, nahulog at humambalang ang malaking bato sa kalsada sa Bontoc Mountain Province. Nakaranas din ng masamang panahon ng ilang lugar sa Northern Luzon. Saksi si Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V.
Hamon sa mga pasahero sa ilang pangunahing kalsada sa Dagupan City sa Pangasinan ang bahang dala ng malalakas na pag-ulan at high tide. Pero bukod sa baha, pasakit din daw sa kanila ang ilang tricycle driver na mapagsamantala. Tuwing baha raw kasi, may ilang driver na sobra sa sampung pisong minimum fare ang singil.
Kahit kasama mo na yung senior, grabe silang maningil. Dapat sana pag senior alam nila yung minimum.
Sa ibang driver kasi, nagbayad ka na tapos papadagdagan pa nila.
Ayon naman sa mga namamasada ng tricycle, problema rin nila ang baha na minsan ay sasabayan pa ng mabigat na traffic.
Kaya konting pasensya lang yung hinihingi namin. Kung mag, ah, halimbawa, ako, driver din ako ng tricycle. May toda kami. Ayaw din namin masira.
Bagaman panaka-naka na lang ang ambon, problema rin ang baha sa ilang bahagi ng Mangaldan, gaya sa ilang binahang bahay sa Barangay Pugo.
Yung mga nakikita kasi namin mga areas, ma'am, may mga improvement kasi doon sa mga barangay. So may mga part na nakakaroon ng pader. So yung tubig sana na lalabas ay hindi na nakakalabas doon sa mga areas nila. Kaya yung rainwater talagang stagnant na talaga, ma'am.
Ang Mangaldan L G U, sinuspindi muna ang klase sa lahat ng antas ng paaralan kanina, alinsunod sa utos ng kanilang alkalde. Mahigpit naman ang pagbabantay ng Mangaldan M D R R M O sa antas ng tubig sa Angalacan River. Pero wala raw dapat ikabahala dahil below normal level pa ito sa ngayon. Sa kasagsagan naman ng Bagyong Gener kahapon, nahulog at humambalang ang malaking bato sa kalsada ng Barangay Talubin sa Bontoc Mountain Province. Wala namang nasaktan sa insidente. Nagsagawa na ng clearing operation ng D P W H. Para sa G M A Integrated News, Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V, ang inyong saksi.
Pareho na po nasa labas ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Gener at ang Bagyong Helen, pero may mga pag-ulan pa rin mararanasan sa ilang bahagi ng bansa. Dahil pa rin yan sa habagat na hinahatak ng dalawang bagyo habang patuloy na lumalayo. Base sa datos ng Metro Weather, mataas pa rin ang tsansa ng ulan sa malaking bahagi ng Northern at Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Bicol Region. May matitinding ulan pa rin na posibleng magdulot ng baha o landslide. May mga pag-ulan din sa ilang lugar sa Visayas at Mindanao, lalo na sa bandang hapon. Sa Metro Manila, pwede pong maulit ang maulap na kalangitan at mga pag-ulan bukas. Nakataas naman ang gale warning sa kanlurang baybay ng Central at Southern Luzon, kaya delikado pumalaot dahil sa malalaking alon. Sakaling humantong sa sukdulan ang nangyayaring tensyon sa West Philippine Sea, isasabak po dito ang ating mga reservist o yung mga sibilyang nakapagsanay sa militar. Sa San Juan, nagsagawa kanina ng recruitment para mas mapalakas ang kanilang puwersa. Saksi, si Chino Gaston.
Sino ang gustong maging bahagi ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas?
Bata pa lang ang nurse na si Merjane de Guzman, gusto na niya maging sundalo. Isa si Merjane sa mga nagpa-enlist sa A F P Reserve Command Recruitment sa San Juan kanina.
Ang tatay ko at ang mga mga tiyuhin ko po ay sundalo. So kahit papaano po may may background na po kasi din ako.
Kung sakaling mauwi sa gera ang sigalot sa West Philippine Sea, sasanib sa tinatayang one hundred fifty thousand na puwersa ng militar ang mga reservist o mga sibilyang nakapagsanay sa basic military training at bahagi ng A F P Reserve Command. Wala pang dalawang milyon ang bilang ng reservist sa Pilipinas. Kasama sa reserve units ang second Signal Reserve Battalion ng Sonshine Media Network Incorporated, Ang media company ng Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Apollo Quiboloy. Batay sa records ng Philippine Army, may mahigit apat na raang reservist ang S M N I. Wala naman daw problema na maging reservist ang mga miyembro ng religious organizations basta wag sila masasangkot sa mga illegal na gawain. Isa sa mga hinahanap ngayon ng mga pulis ang tinaguriang Angels of Death na private army umano ng pastor.
Once na meron ng investigation, once na ma-finalize na lang yung report and identify talaga nila na reservation involved in, in illegal activities, the Philippine Army can recommend na pwede siyang patanggal natin siya sa roster ng uh, Reserve Force.
Itinanggi na ng abogado ni Quiboloy na meron itong private army. Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Nanindigan ng Department of Agriculture na kayang ibaba ang presyo ng bigas sa twenty-nine to thirty-two pesos kada kilo sa twenty twenty-eight. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, kung maabot ang twenty-nine pesos kada kilo, kaya pa itong ibaba sa twenty-five pesos o mas mababa pa. Depende kung magkano ang presyo sa international market sa January twenty twenty-eight. Para maging mas mura ang bigas, dapat bumaba rin ang gastos sa pag-produce nito, gaya ng pataba at binhi. Meron rin daw credit facility o pautang na mababa ang interes. Kabilang din sa tinututukan ng pagsasaayos ng sampung pantalan sa bansa, nangangailangan daw ng tig tatlong bilyong pisong pondo.
Nakatanggap po ng natatanging medalya si Retired Chief Justice Artemio Panganiban Junior mula kay Pope Francis.
Ito ang pinakamataas na pagkilalang maaaring ibigay sa lay people para sa kanilang huwarang serbisyo sa simbahang Katolika.
Sa kanyang acceptance speech, sinabi ni Justice Panganiban na hindi siya makapaniwala sa natanggap na parangal at ibinabahagi raw niya ito sa lahat ng katuwang niya sa pagsasaayos ng Manila Cathedral. Pinangunahan ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang seremonya.
Nagpasalamat din si Cardinal Advincula sa Santo Papa para sa pagkilala kay Justice Panganiban na siyang Pangulo ng Manila Cathedral Foundation,
There's love in the eyes of Charlie Puth.
na ngayoy happily married na.
Si Charlie mismo ang nag-anunsyo na kasal na sila ng kanyang partner na si Brooke Ashley. Sabi pa ng singer, he's the happiest man alive at ipinagpapasalamat niya ito kay Brooke.
Noon pa lang daw ay alam niyang sila na ang endgame. Nangako rin si Charlie na mamahalin niya si Brooke forever.
Mga kapuso, siyam na walong araw na lang, Pasko na at may mga nangangaroling na ba sa inyong lugar? Hmm, may nakita ka na ba, Atom?
Meron na pa isa-isa pero umuulan eh.
<laughs>
<laughs> Sa Cebu City, may pangmalakasang caroling trio.
Meet the Esmagol Boys na binubuo ni na James, Christian at John Lloyd. Bit-bit nila ang kanilang lyre, bass drum at snare drum sa pangangaroling.
Mula Barangay Pasil sa Cebu City, kung saan sila nakatira, nakakaabot daw sila sa malalayong bahagi ng lungsod. Layo nilang makaipon para makabili ng mga dagdag na instrumento.
Nagpasaya naman ng madlang people ang global girl group na Katseye sa pagbisita nila kanina sa It's Showtime.
At kung paano nila napatunayang soft is strong from being competitors to now sisters, alamin sa Showbiz Saksi ni Aubrey Carampel.
Malalakas na hiyawan ang sumalubong sa global girl group na Katseye na binubuo ni Lara, Yoonchae, Daniela, Manu, Megan at ang kanilang Pinay leader na si Sofia sa kanilang Touchdown in Manila Fan Showcase. Pinerform ng grupo ang kanilang debut single na Debut, pati na ang My Way. At syempre, ang kanilang viral hit song na Touch.
Maulan man ang panahon, dumagsa ang fellow icons dito sa isang mall sa Taguig City para ipakita ang kanilang suporta sa global girl group na Katseye.
Overwhelmed ang grupo sa love and support ng fans. Si Danny naging emotional pa. Enjoy raw sila sa kanilang short and sweet visit sa bansa. Ang pamilya ni Sofia, pinaghanda raw sila ng Filipino feast na talagang nagustuhan nila.
What's up, what's up, mga people?
Bago ang fan showcase ngayong gabi, nag-guest din ang Katseye sa It's Showtime kaninang tanghali. Ang Katseye ay nabuo mula sa survival reality show ng HYBE at Geffen na Dream Academy.
It's really opened us up to a new audience of people, and it's just been crazy. We're so grateful.
It's a lot of work, but we love doing it. We enjoy doing it, but finding a balance and staying mentally strong and physically strong is very important.
Sa isang episode, ipinakita din ang Pinay fighting spirit ni Sofia na kahit na may sakit, itinuloy ang kanyang performance.
I learned a lot from my parents, actually. They always encouraged me to have fun with what I'm doing, and whatever I choose to do, like I have to do it full force.
And from being competitors, they now have a strong bond, kaya nga raw Sis o Soft is Strong ang pangalan ng kanilang E P that represents their sisterhood.
It's really helpful to be able to like be there for someone and have someone to be there for you.
And it was competitive, but we did all at the end. Like, we were all sisters.
Yeah.
Yeah.
I didn't feel like competition.
Yeah.
I felt like still like sisters, but now I feel more like family.
Para sa G M A Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Mga kapuso, salamat sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.